Kailangan ko niyo.
Oh.
Ewan ko ba kung bakit ako lang maitim, sila naman lahat ng itim.
Siya lang daw ang maitim.
Kaya naman kasi sabi nga ng
<clears throat> Hi, magluto tayo ng sinigang.
Tae ng kalabaw. May palaka. Tae ng kalabaw.
Yung sinasabi sa kanya dati nung bata pa eh. Yung pang-asar namin sa kanya eh.
Ako lang na naiba.
Sinigang sa maulang panahon. Sakto. Kasi ngayon guys ay may bagyo. Kaya maulan dito.
Ang silot ko. Silang silot pa dati, tsaka si Sikil, magkahawig ng kabata-bata pa. Oh. Malaki lang konti sila sa mata.
Oo, yung sa mata lang sila.
Pero sa mga pormahan, magkapurma oh.
May bagyong Enteng ngayon guys. May sama,
Eh, ito,
mahangin at saka maulan.
Sabi ko, pinagbuwag na. Na, 2016. 2016 pa to.
Isang taon pa lang siya dyan.
Ay, ito yung alam ko na to.
Saan?
Pinasyal tayo na.
Sus. Doon lang yun sa may ano. Hindi ko na matandaan sa lugar na yan. Nakalimot na ako.
Ako. Pili.
<laughs> Kumakanta. Kumakanta yung bata. Akin na yung kamatis. Kailangan ko yan. Sige, laki na dali. Thank you. Bubait Oh.
Thank you.
Nakalimot na.
Oh.
Nangyari di ginusto. Ang isisigang natin ay baboy.
Ang dito. Dito.
Umanghang sa mata yan. Sige ka.
Dito. Dito.
Umanghang yan, ha?
Kasi sayang sila ni ano, Sarah. Kasi Sarah, sayang.
Tingnan mo si, panood mo kay Ezekiel.
Aray! Bayo ko na yung sa'yo.
Pakukuluan ko na to kasama yung baboy. Para lumasa ba.
Lutong pancham.
Pangalan niya?
Achamba-chamba.
Saira. Ra. May Sayla daw pangalan.
May balahibo pa oh.
Eh, pangalan ni Saira, Sayla. Ano sabi ko eh?
Saira.
Saira. Aray, aray. Uy, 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 tama na. Aray, Saira. Ay,
Lagay ko na yung kamatis, sibuyas.
wala, wala, tama na. Tama na, sabi. Wala lang.
Tapos pakuluan ng pakuluan. Lalagyan ng gulay.
Aray. Ay, nabata.
Lagyan ko na.
Wala na ka.
Baka matagal kumulo yung ano, ay baka matagal lumambot yung baboy. Lagyan ko ng asin.
Wala.
Oh, lain takalan ko dito ng asin. Kinalawang na tuloy.
Aray, aray, uy. Yan. Talaga.
Kinalawang yung aking asinan. Oh. Ang cute oh. Pakaliit oh. Dito ako magluto sa baba, be.
Oh. As.
Meron pala sa taas.
As.
Kulo na ang ating sinigang. Ilalagay ko na lang yung ating gulay saka yung sinigang mix. Yan. Yung ating gulay, okra, sitaw, kangkong. Guys, sobra ang ano dito ngayon. Malakas ang hangin at saka ulan. Sana tumigil na para hindi kami bahain.
Maulanis.
Ito. Ano to?
Maulan guys.
Luto na ang ating sinigang. Wow. Sakto sa maulang panahon, guys. Super yummy. Kain na kami. Maulan pa rin, as in malakas pa rin ang hangin dito. Sana tumigil na.
Yan.
Let's eat!
Kasi Sikil. Sikil, oh. Sikil.
Para pagka ano, eh, may lakas.
Sikil, oh.
Hello.
Kain. Oh. Oh. Salita ka.
Bye-bye.
Sabi mo, kain ka.
Bye-bye.
Kung sabi mo, kain ka?
Ano na?
Kaya lagyan mo lang.
Ito.
Oh, sorry, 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 sorry.
Naman lang ni Mama.
Hindi naman mainit. May ano yata, sugat siya.
Kita niya pag ganyan.
Sorry.
Inom tubig, dali, inom tubig na lang. Inom tubig, Sikil. Inom tubig, dali, inom, inom, inom. Para walang init.
Hindi naman mainit naman yung aking ano, mahal, hindi na mainit.
Kunti-kunti lang kasi pag naglalagay. Kaya ayaw niya ng maramihan eh. Ano, di ba? Tama na, di ba? Asim ba yan? Asim. Kain ka. Ito. Dito, kuha ka dito kanino.
Lumambot na eh.
Yung isip ko ng tao, parang ano, para may demonyo na.
Bakit?
Kung wala akong baon, lagi ko nagugutom. Yung kahapon kagabi, sobra.
Sobrang doon ka. Na
Hindi ako man nagugutom. Kumain ako, parang ay, ayaw na.
pag may baon, halos di makaramdam ng gutom.
Ay na.
Ano.
Ano ba ako? Gusto ko nga sana kumain pa. Mga banda isete. Ayaw na. Ayaw ng sumura. Sabi na lang. Kung kailan tuloy may baon ako ng parami ng baon.
Tuloy, ano na.
Nagtira pa naman ako ng ano tara, para sa gabi.
Mm.
Ewan ko, may konting bangos, buntot na lang.
Hindi kayo nag-ano, tapon.
Nga.
Hindi kayo pumunta ng ano, tapunan, di ba sabi mo, tabi-tabi na.
Tapos ko ito, may lugar yung bundok na yun na nakatirek. Patay yan. Ganun yun, oh.
Pero hindi pumapayag yung baras na gawin tapunan yung lugar nila.
Hindi, may ano doon ang malawater, lupa din. Hindi naman nagtapon.
Hmm.
Parang lahat ng mga sira doon nilagay.
Hmm.
Pero may ano yun, may gwardiya din doon ng malawater, property ng malawater din yun.
Ano kang gagawin na sunugin?
Hindi, bibintin.
Tutunawin.
Hindi, mga ano yun eh. Mga bakal, mga tanso, mga plastic, mga elbow.
Tutunawin, junk shop. Pwede mamasura doon? Hindi. Sa Manila Water lang talaga.
Ano yun? Water.
Private, ano. Hindi pwede masok ng mga nangangalakal.
Hindi ka pwedeng kumuha doon ng kahit may isang kusong.
Yung guard, ang kukuha.
Ay, siguro. Karatan nila yun.
Oo.
Kasi bawat item nakapicture yun, hindi pwede kumuha.
Mm.
Siguro maaaring kumuha ka sa loob, kumbaga mga kakunti na mga ganito mga tanso maliliit.
Yameka.
Pero kung buo kunin mo, hindi pwede kasi may papel, bawat isa.
Dito. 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 Keka.
Opo.
Dito. Keka.
Kaka nga.
Dito.
Re-recycle siguro nila yon.
Dito. Dito.
Tapos gagawin ulit, gagamitin din ulit pagka natapos.
Ang daming tanso doon. Tanso, bakal, dami. Yung dala nga lang namin, mga PBC, mga ganyan kalaki yung galon, no?
Grabe.
Bakal, ang dami.
Mabigat.
Tama-tama lang, buhat lang. Hindi pwedeng mag-ano doon, mga ano, kasi may naka-issue yun. Ano, naka-program na kumbaga.
Lagyan natin ng
Ayan, kuha lang si mama. Balik lang yun eh. Ayan o, lagyan mama, lagyan lang eh. Lagyan. Ano ka tubig ka? Ayan. Oh. Dala mo yung tubigan mo, di, magtiis ka dito. Hindi na ka ikaw bibilhan ng ganun. Ako na. Oh, ito, ito, ito na. Oh, wala pa eh. Oh.
Mainit ha. Kaya mo na ba?
Bye-bye na, be. Bye-bye.
Bye-bye na.
Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Thank you.